Isang pinagpalang araw sa inyong lahat. Ako ang inyong gurong kachikahan, kakwentuhan, karamay, at kasama sa kaalaman, Ginoong Crispy. Sana ay nasa mabuti kang kalagayan ngayon. Alam ko na ang bawat isa ay may pinagdaraan ng problema, problema sa pera, sa kapitbahay, sa jowa mo. Ay, wala nga palang jowa yung iba. Minsan pati sa sarili mo pinoproblema mo na. Ganun pa man, huwag mong hayaan na tabunan ka ng problema at ang pinakamahalaga, huwag mong hayaan na lilipas ang araw na wala kang matututuhan. Kaya naman, sa oras na ito, gawin nating makabuluhan ang araw mo bago ito matapos. Sabi ko nga kanina, huwag natin hahayaan na matatapos ang ating araw nang wala tayong matututuhan. Kaya sa oras na ito ay magbabahagi ako ng kaalaman patungkol sa pananaliksik. No, maraming pagkakataon sa buhay ng mga mag-aaral o ng mga tao na sila ay nahaharap sa mga tanong na walang kagyat na kasagutan. Sa mga ganitong pagkakataon ay kinakailangan nilang magsagawa muna ng isang pananaliksik. <clears throat> Pero bago yun, ano nga ba yung pananaliksik? Ayon kay Dr. Pamela Constantino at Dr. Galileo Zafra, mga propesor sa Universidad ng Pilipinas at parehong dalubhasa sa larangan ng wika, panitikan at kulturang Pilipino, ang pananaliksik ay masusing pagsisiyasat at pagsusuri ng mga konsepto, bagay, tao, isyu at iba pang ibig bigyan linaw, patunayan at pasubalian. At ang sabi naman ni Nina Imelda Pineda de Castro at Zendel Rosario Manaois Taruc, mga propesor naman sa Universidad ng Santo Tomas at mga dalubhasa sa larangan ng wika, pagtuturo at pananaliksik, ang pananaliksik ay masistemang gawain ng pangalap ng datos o impormasyon na nagpapataas ng kaalaman at pag-unawa ng mga mag-aaral, mananaliksik tungkol sa isang pangyayari. Sa madaling salita, no, ang pananaliksik ay sistematikong gawain na naghahanap ng sagot sa katanungan o solusyon sa isang problema. Pero ang pinakamahalaga nyo na matandaan, no, pagdating sa pananaliksik, masusing pagsisiyasat at masistemang gawain ng pangangalap ng datos o impormasyon. O di ba napakasimple lang ng kahulugan ng pananaliksik? At ngayon, ano ba yung dapat na taglayin na katangian ng isang pananaliksik? So dapat ang mananaliksik ay sistematiko, may sinusunod na paraan at proseso, dapat kontrolado, may tukoy na limitasyon at saklaw. Alam mo kung hanggang saan at hanggang kailan.
At syempre, empirical, no? Pag sinabing empirical, batay sa mga datos at tiyak na impormasyon, at dapat ang pananaliksik din ay objektibo. Ibig sabihin ay walang kinikilingan. At kinakailangan din na ang isang pananaliksik, ito ay may pagsusuri, may ebalwasyon o pag-aanalisa ng nakalap na datos. Hindi lang ito paghahanap ng datos o pangalap ng datos, dapat ay susuriin din yung mga datos na makakalap at may ebalwasyon. O, maliwanag ba? Di ba? Napakasimple lang ng dapat na maging katangian ng pananaliksik, bagamat sa iba ang pananaliksik ay parang napakahirap, ano, research. Pero sa totoo naman, mahirap talaga, no? Pero napakalaki ng iaambag ng pananaliksik sa ating lipunang ginagalawan. At syempre, bilang baguhang mananaliksik o kung nagsisimula ka pa lang na manaliksik, no? Kinakailangan ay alam mo yung mga tungkulin na dapat taglayin ng isang mananaliksik. Dapat matyaga. Naglalaan dapat ng panahon, talino at lakas para sa mabusising paghahanap ng datos. Hindi ka titigil na hanggat hindi mo nahahanap yung tamang datos, no? Hindi ka titigil. Kaya nga dapat matyaga ka. At dapat sistematiko ka rin. Meron kang sistema na sinusunod para hindi sayang ang iyong oras at lakas. Meron ka dapat realistikong schedule sa paggawa kung paano mo tatapusin ang iyong pananaliksik. At hindi lang yun, dapat maingat ka rin kasi dapat tinitiyak na totoo at may kredibilidad ang pagkukuhanan mo ng datos. Siguraduhin mo na yung mga makukuha mong datos, impormasyon ay galing, no, sa reliable at may credibility, ika nga. At dapat kailangan ikaw din ay matapat, no? Inilalahad ang mga limitasyong nakaharap sa pag-aaral. At kung mayroon mang mga suliraning kinaharap sa pangalap ng impormasyon at datos, kailangan rin itong ilahad. At ang pinakamahalaga, responsable ka dapat. Marunong kang sumunod sa panuto. Dapat marunong kang makinig, no? At marunong kang sumunod dun sa gurong tagapayo, dun sa pag-aaral ng ginagawa mo. Kailangan, no, responsable pala tayo. At hindi ko ano yung gusto natin, yun ang masusunod. Kaya nga tayo merong gurong tagapayo, sila ang magiging gabay natin kung paano yung matatapos at gagawin yung ating pananaliksik.
O sana ay naging makabuluhan ang iyong pakikinig sa oras na ito, no, tungkol sa pananaliksik, katangian ng pananaliksik at mga tungkulin na dapat taglayin ng isang mananaliksik. O di ba napakasimple, sa konting minuto, hindi natin hinayaan na matapos ang araw natin na wala tayong matutuhan. Kaya ano man ang ginagawa mo, sana ay nasa mabuti kang kalagayan at may natutuhan ka. Baunin mo nawa ang mga kaalaman na ito bago matapos ang iyong araw. Muli ako ang inyong guro na kachikahan, kakwentuhan, karamay at kasama sa kaalaman. Isang pinagpalang araw sa iyo, kaibigan.